Magandang hapon po, Sir Leonardo, no? Kayo po ay nagmula pa po saan, sir? Biñan?
Binyang Laguna po.
Biñan, Laguna. Naku, napakalayo ng pinanggalingan pa ni sir.
Kanlanan.
Kamusta kayo ngayon, sir?
Okay naman po. At nakapagpahinga na rin po.
Yung ulo niyo po, wala naman po ba kayong iba nang nararamdaman?
Simula nung yung dati kasi yung mata ko medyo nakakaano pa ng aninat ito konti. Pero ngayon medyo blanco na talaga yung isa.
Ngayon, lang, itong kaliwa po.
Ito po ang kaliwa.
Okay.
Ang pangyayari po ay palabas po ako ng subdivision at iniwan ko po yung susi sa may gwardiya ng aking tricycle.
Mhm. Mhm.
Tapos may bibilin po sana ako sa labas at nadaanan ko po yung pulis na nakaparada doon na si Michael Aguila.
Okay. Mhm.
Tapos tumingin po sa akin at tumingin din po ako. Sabay banat niya sa akin ay ang sama mo makatingin, sabay baba sa motor at pinaghahaldag na po ako ng ganun.
Paano po ba kayo tumitingin, sir? Kasi ang sabi niyo po kanina ay wala na pong nakikita talaga yung isa ninyong mata. So, paano po ba?
Kasi po pag ako tumingin po nakaganon po ako gawa ng hindi ko po maaninag po kung sino yung makasalubong ko.
Ah, okay. So, para lang maintindihan natin, ano, ganito, kumbaga nakayuko po kayo ang tingin niyo.
Opo, lalo po kapag nakababa yung salamin ko ng ganyan, siyempre gaganon po ako.
Okay, so minasama niya yon.
Minasama po niya yon.
Hindi ba kayo pinagbigyan na mag-explain kung bakit kayo ganun?
Ang nag-explain po ako kako, malabo po ang mata ko.
Oo.
Bigla na lang din pong bumaba at ginanon kagad po ako at bigla pa bang aastang bubunot ng baril. Kaya po ako tumakbo pabalik po.
Sino ang umawat sa inyo, sir?
Wala po kasing tao gawa ng bumalik po ako gawa ng walang nakakakita kasi asta po babunot ng baril po.
Oh, pero hindi naman niya ginawa. Ay, wala namang ganon.
Binalik naman po niya yung ano.
Okay, so wala naman pong nangyaring ganon. Safe po kayo ngayon, sir, at hindi naman po napunta sa ganong kalagayan, ano. Magandang hapon po, Police Chief Master Sergeant Michael Aguila.
Hello po ma'am, good afternoon po. Magandang hapon po na ma'am.
Bakit niyo po sinuntok itong si Sir Leonardo Guillermo, sir?
Ma'am, sa makikita niyo po sa video na ako po ay naka-Goa Type C uniform.
Mm. Mhm.
Actual duty po ako noon, ng time po na yon.
Mhm.
Augment po ako kay Secretary Abalos noong time po na yon. Umuwi lang po ako para kumain, para po din ano yun po yung mga anak ko. Kasi solo parent lang po ako kasi OFW po yung asawa ko.
Okay. Mm.
Ngayon po ma'am, sa nangyari pong yan, dinipensahan ko lang po yung sarili ko po ma'am kasi po, habang po ako papasok po ng subdivision namin, hindi ko po malaman at maintindihan po sa taong yan bakit anong galit po sa akin. At ako po hinarang-harangan, harang-harang po na nakatipa siya, na tinuturo-turo niya ako, dito tayo suntukan, suntukan tayo, pulis ka. Kahit pulis ka, may baril din ako, may mga kilala rin ako, papatulpo kita, kakasuhan kita. Tapos po ma'am, siyempre po, hindi po, wala pong alam lang po yung bunso kong anak na nakangkas po, nagulat po yung bunso ko anak kasi nga po, ba't tinaharangan po kami, nakatipa siya.
Sige po. Mhm.
Tapos pilit ko po siya para mabanggay na hindi ko na po ano, para lang po umiwas. Hindi po talaga siya po umiwas. Hanggang sa pag-try ko po uli, kagat po niya ako sinuntok na nakaano po ako sa motor.
Okay.
Tapos po bumaba po ako. Doon na po kami nagpang-abot.
Tapos po, kung makikita niyo po sa video na talagang binibidyohan po ako dahil yun po ang pangpapurbok po niyo po na po sa akin. Tapos yung po nangyari yun, ako po ay isang police officer, naka-uniforme.
Mhm.
Meron po akong baril, sidearm.
Mhm. Mhm.
Kahit po minsan hindi ko po ginamit at talaga pong hindi ko po sa binunutan ng kahit anong pwersa ng baril o putukan. Yun po ang napakamalaking salamat po ko po at niya. Dahil po hindi man po siguro darating sa ganito kung kami eh parehas ano, may nangyaring masama. Kasi po ma'am, bilang pulis po, ginamit ko lang po yung aking train.
Mm.
Kung ano po na-train ko, kung ano po aming natutunan po sa bilang ano po kami nung sa police training.
Mm.
Yung po aking pagdepensa, dinepensa ko lang po yung sarili ko. Dahil nga po, ako po, sinuntok po niya. Natural po lang po sa akin na ano ko po siya, pero i-arrestin ko po sana siya. Sa kadahilanan po na medyo malakas po siyang tao, hindi ko po na-aresto.
Mm.
Ngayon po, para po matapos na po, eh ako po ay inano ko po yung anak ko, anak sumakay ka na kasi masama na ang pakiramdam ko.
Mm. Mm.
Umuwi po kami kasi po yung aking panganay na anak ay naghihintay rin po doon para po naman aking ihatid sa bus terminal. Naghihintay rin po. Pero ang nursing po yung aking anak, graduating, pinagpa-BP ako, ang taas po ng ano ko kasi po ako, may ano po ako ng stroke.
Police Chief Master Sergeant Aguila, from my understanding, kayo po ay nagsampa ng kaso laban po kay Sir Leonardo Guillermo, tama po?
Opo ma'am, nakasampa na po ma'am.
Oo, pero sa kasalukuyan ito'y na-dismiss, tama ba?
Ma'am, bali po ngayon po, na-refiling ko na uli po kasi po nagharap na po kami sa barangay po ng 3 beses po sa barangay para po sa certificate of to file action.
Mm. Mm.
Nakuha ko na po kanina, kaya po ako na dito sa korte.
Mm.
Tinawagan din po ako ni Fiscal Attorney De La Cruz para po may file po.
Mm.
Ayun na po, na-file ko na po.
Yun po ang sinasabi niya.
Mm.
Pero yung sinasabi ko yun sa pagsumbong ko sa security guard, sabi ko, ngayon mo na ilabas yung baril mo kanina na may tao.
Mm.
Kanina walang tao doon. Sabi ko, labas ka na labas ng baril mo. Yun po ang inano ko.
Mm.
Pero hindi ko po siya sinuntog. Bumaba bigla kagad sa motor. Sinagasaan pa nga ako dahil patawid po ako papunta sa gwardiya.
Okay, so kumbaga sa inyo po, wala po kayong ginawa.
Yun po ang pangyayari.
Magandang hapon po, Chairman Ramon Morales.
Yes po, opo.
Sir, ano po ba ang naging resulta ng inyong investigasyon dyan sa barangay?
Opo. Ay, yun ang pinatawag ko.
Mm.
Paghaharap, hindi sila nagkasundo.
Mm.
Sabi ko, inihimo ko na magkasundo, huwag na mag-away na sa, para sa katahimikan ng lahat.
Mm. Oh. Ito pong si Police Master Sergeant Aguila, meron po bang ibang nagreklamo or meron na po bang ibang nagpabarangay sa kanya na ganito rin po ang reklamo?
2019 yata yung meron pang ano, pero naayos na yung mga complainant, hindi na bumabalik. Kaya Na naka-archive pa yung kanyang mga ano, yung mayroong mga complainant, gano'n.
Master Sergeant Aguila, nabanggit mo kasi kanina no, na ginamit mo lang yung training mo at kung ano yung pinag-training niyo dyan sa kapulisan nung kayo po ay na-feel nyo na na-offend kayo nitong si Sir Leonardo. Hindi nyo po ba naisip, sir, na si Sir Leonardo lamang po ay, yun nga po, sinasabi niya meron po siyang problema sa mata at hindi po siya nakakakita.
Ma'am, siguro po, ngayon lang sinasabi, pinapalabas pong ganyan. Pero kung ganun po siya may diferensya, bakit po siya eh masyado pong matapang?
Mm.
Hindi lang po ako yung inaano niya po.
Mm.
Meron pa po siyang, kaya po yan po ay nabaril din po ng kapwa niya, Katoda.
Mm.
Nabaril po yan, kaya lang hindi po siya tinamaan kasi nga po ganyan po yung kanyang ugali.
Mm.
Kahit po yung kanyang mga katoda, eh kanya laging pinupurbok.
Oo. Mm. Oo. Pero Police Chief Master Sergeant Aguila, kayo po bilang isang police, kayo po ang may advantage in terms of training.
Minamata pa po niya pa. Ma'am, kung ako po ay, ako po nga po may advantage nga po.
Kumbaga, yes.
Kaya po nga po ginawa ko nga po yun na ganun, kaganon po na siyempre po, umiiwas po ako.
Mm. Mm.
Dinidepensahan ko lang po yung sarili ko at ako po nakita na po niyo naman po sa video na sinusuntok din po ako niya. Tapos po bilang ano po, nung ano na po, hindi lang po ako nakipagsuntukan na po sa kanya nung medyo umagwat na rin po siya eh.
Sir, dapat 'di ba dapat po kayo po as much as possible you have the restraint na kayo po ay umaksyon.
At
I understand Police Chief Master Sergeant Aguila, kung kayo po sinuntok, I get it na kayo po ay na-offend, kayo po ay pinaglaban niyo lang po ang inyong sarili kung may katotohanan man po 'yon. Pero dapat natapos na po 'yon doon sa inyo, hindi niyo na po prinogress pa sa, kasi nakita naman po namin sa video, sir. Hinawakan niyo pa po sa leeg, pinagsusuntok niyo pa po yung batok ni Sir Leonardo. Ano pong klaseng restraint ang meron kayo doon bilang isang pulis, sir?
ma'am, Ma'am, dala lang po lang emotion. Kasi nga po, ma'am, kayo naman po tumayo po sa aking lugar. Kasama ko po yung anak ko. Wala po kamuwang-muwang. Ako po ay maka-anak ng pulis. Talaga po ako pinupurbok po ng taong yan. Last 2019 po, yung sinasabi po ni Cap Morales, ayan na po yung nangyari. Sa harap po ng bahay ko, sinuntok pa rin po ako niya. Yan po ay pinatawad ko na po dahil sa pakiusap po ng presidente ng aming subdivision at saka po ng ibang BOT.
Ah.
Ako po ay sinuntok po niya sa harap mismo po na ay pamamahay.
So ang sinasabi mo, Police Chief Master Sergeant Aguila, ito ay since 2019 pa, kumbaga may personal na kayong giitan nitong si...
Tapos, yes po ma'am, pero po sa akin, bali wala na po yun kasi po pinatawad ko na nga po siya. Lumuhod po siya sa akin nung gabi po yun na ako nagpa-responde po sa Biñan City Police Station, SWAT. Tapos po, kinabukasan po, July 19, bumalik po uli sa akin sila sa akin.
Hmm.
Siya po si Guillermo, si Mr. Dave Diaz, Mr. Pagano, na Humihingi pa rin po ng pasensya.
Hmm.
Sabi ko, kaya tama na po yung paghingi ng pasensya kagabi. Okay na po sa akin. Yung tao lang din tayo. Pamilya, pamilya inaano natin. Eh sana naman, eh hindi ko po alam po ma'am sa taong pong yan.
Ano po bang pinag-aawayan niyo, sir?
Kasi siguro po ma'am, maaari po sigurong naano po sa akin dahil bilang pulis po ako, nasisita ko po sila ang mga maling gawain po nila na mga tulad po sa tricycle na obstruction po sila sa daanan ng mga homeowners, na nakulong na po yung taong yan. Na ano po sa yung mismo presidente po nagpakulong dyan kasi po alarming scandal at harassment po. Tapos po sa illegal tupada ma'am. Yun po yung ano niyan, yung background po ng tao na yan.
Okay.
Ako lang po, eh talaga po napag-alaman ko rin po talaga na sa nangyari yun, natuwa sila dahil planado po talaga na pampuburbok nila sa akin para po may mangyari nga pong ganyan po. Talaga po, sabi po nung mga ibang tricycle driver na ayaw din sa kanya na talagang pinabidyohan talaga inaano niya na may mangyari sa amin.
Hmm.
Kaya po talaga, sabi ko po sa inyo, mula pa po nung pagdating ko po sa kalsada, eh kagat po siya nagulat na nandun ako at pinuntahan niya ako para kumbaga parang ang sama-sama agad ang tingin po niya sa akin. Yung pala po, sa umpisa pa lang po na yon, pinuprovoke na po ako. Pero wala po, sinasabi niya po ako bumunot ang baril po. Meron po din po ako testigo doon na nakakita, na taga-barangay din po. Doon pala po sa labas daw po, eh binubunot ako pare daw po, bunot ko po ng baril. Hindi po yun, pawang kasinungalingan po yun.
Wala po nagsasabi nun.
At meron po ma'am akong testigo na buhay. Pinsan buo po ng Barangay Captain Morales, si Kuya Volta Morales Ocampo, na siya po mismo nakakita na gano'n na nangyari sa amin na ako po.
Master Sergeant Aguila, ako na po mismo ang nagsasabi sa inyo, hindi, clinarify ko po sa kanya at sinabi lang po niya, akmang bubunot.
Ma'am,
Hindi po niya sinabing bumunot kayo, sir. Akma ang sinabi niya, parang bubunot.
kahit po ma'am akma, wala po akong ginawa. Wala po akong ginagawa, ma'am.
Eh, kaya nga, sir, nililinaw ko lang din po kasi ang sinasabi niyo, Master Sergeant, ay sinabi niya na bumunot kayo. Wala pong nagsabi ng ganun, Master Sergeant, ha. Naiintindihan ko po ang tensyon, ang inyong emosyon, pero kagaya po ng sinasabi ko,
Ma'am, ako po eh, ako lang po ma'am ang biktima rito po ma'am eh. Kasi nga po, although po,
eh, Master Sergeant, tignan mo yung video. Sige, tignan mo yung video. Ikaw ang manood. Yan, pa, sir.
ma'am, meron din po akong copy niyan. Pasensya na po ma'am ha. Ako po eh, kayo po ma'am ay aking pong in-entertain dahil nga po ako naman po ay may respeto po sa inyo at salamat po ta binigyan niyo po ako ng sa aking panig.
Oh, naiintindihan ko kayo, Master Sergeant, ha, kasi
Pero yung po mga sinabi ko po ay yun po yung pawang katotohanan po lamang na aking pong ano. Eh total naman po eh nasa ano na, dahil nga po sabi ko po sa inyo, pinatawad ko na po siya minsan. Eh ngayon po, eh, sa nangyari po sa amin, eh kasama ko po yung aking bunsong anak. Tapos ako po yung naka-uniforme pa bilang pulis. At talaga pong ako po yung nilabanan niya. Kaya ako naman po may karapatan po bilang pulis na talagang ano, ako po yung tao lang po ma'am.
Ala, totoo talaga, malaki ang galit mo sa akin. Hindi ko alam kung anong kinagagalit mo sa akin. Simula nung nag-away tayo nung una, nung sinamahan ko yung barangay dahil minirereklamo ka na naman sa barangay ng may riders na nireklamo ka. Ako ang sumama bilang peace and order. Binastos mo kami. Alam mo yun?
Simula pagdating ko 2016 sa subdivision, Sir Mike Aguila, ang dami mo nang binunutan ng baril para sabihin ko sa'yo, gusto mo ikwento ko lahat.
Alam mo, Alam mo, Oy! Mr. Guillermo, ha? Eh, alam mo,
Hanggang ngayon, ngayon ka lang nagpakita ng barangay, ang dami, hindi kasi musipot ng barangay.
ma'am, maliwanag po niya, sinasabi po niya po ha. Ah, patunayan po niya at isa po niya sa aking
Kapitbahay ko, bumunot ka ng baril doon. Magvi-video okay lang, wala pa sa oras, nagbunot-bunot ka ng baril para sabihin ko sa'yo.
ma'am. O sige ha.
Kay Mr. Pagana, mga tao ni Mr. Pagana, binunutan mo, nakita rin kayo sa barangay ni Mr. Pagana, di ba?
O sige, patunayan mo yan ha. Patunayan mo yan ha. Kasi ikaw, Mr. Guillermo, talaga mainit ka sa akin.
Ikaw ang mainit, hindi naman kita kinakausap simula nung nag-away tayo.
Masyado ka...
Anong kinagagalit mo sa akin? Driver lang ako, ikaw pulis.
Ikaw humingi, alam mo sa sarili mo na humingi ka ng pasensya sa akin, ng sorry.
O pero mali ka, hindi
Lumuhod ka sa akin. Ha?
ako lumuhod sa'yo.
Pero anong hindi lumuhod? Kahit
Humingi, sinabi mo, humingi lang ako ng tawad, okay na tayo dahil gumagawa ka ng kwento.
si Mr. Bagano na kakilala mo, kaibigan mo, si Mr. Dave Diaz, tsaka si Pres Nursing, alam at kita pati yung mga security guard. Eh, yun nga ang barangay tanod eh. Nag-ano nga sa akin kung bakit hindi kita kasuhan eh.
O eh ba't hindi mo ako kinasuhan noon kung talagang ninuntok kita, di ba?
Ay, kako, oh. Eh, ayun na nga.
Pulis ka, nagpasuntok ka sa sibilyan, dapat kinasuhan mo ako noon.
Hindi. Ay, ayun na nga, Mr. Guillermo. Ano pa mga nakakarating sa akin?
Sa dami ng reklamo sa'yo dyan sa subdivision, kahit tanungin mo, mag-imbestiga si na ma'am doon sa subdivision natin, tingnan natin kung sino mas mabango sa pangalan natin.
Ma'am Narcisa, magandang hapon po.
Yes, ma'am. Opo.
Okay. Ano po ba talaga ang pinagpunot dulo ng pinag-awayan nitong dalawa noong 2019?
2019 po, gabi, pinag-ayos namin po yan doon sa, ano, nagkaayos naman po sila.
Mhm. Mm.
Pero hindi ko akalain na magkakaroon ng ano, ng ganyan na naman. Oo.
Totoo po ba, Ma'am Narcisa, na meron po talagang ibang insidente?
Pero
Kasi ang sinasabi ni Sir Guillermo dito, meron pong ibang insidente dyan sa inyo pong village na ito pong si Police Master Sergeant Aguila ay namunot ng barel or meron pong inaway din.
marami, ma'am, marami po talagang nagrereklamo sa kanya. Sa totoo lang.
Mm.
Yun ang ano, pero ganun nga po eh.
Bakit daw po?
Yun na lang sa aso niya.
Hmm.
Basta ano po, medyo hindi po maganda yung mga feedback.
So may talagang may mga may nagrereklamo po dito kay Master Sergeant Aguila ever since.
Ayun po. Opo, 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 opo. Sa totoo lang.
May bunutan po ba ng baril na nangyari, ma'am?
Kami nga, sinabihan niya na illegal eh. Ayun ang hindi ko alam. Ngayon ko lang nalaman niya.
Okay. Sinasabi niyo, Ma'am Narcisa, kayo po mismo ay?
Nasabihan kami niya na illegal. Illegal kami bilang BOD noon. Yung Board of Directors ng Homeowners Association.
Nako.
Good afternoon po, Police Colonel Angel Garcillano.
Yes, ma'am. Magandang hapon po.
Yes, sir. Ano po ang aksyon na maaaring gawin ng ating Muntinlupa City Police Station?
Well, attorney, first of all, dahil nga po nangyari yan sa Biñan, ano po, sa Laguna, ano po.
Mm. Mm.
So, yung jurisdiction po na ng kaso sa criminal, nandyan naman po yung ating butihing COP ng Biñan to take charge on that.
Mm. Yes po.
Yung sa aspeto naman po ng administrative, ina-assure po na both parties, the police at saka yung complainant, kung sila po ay hahantong po sa demanda sa administrative case, ano po. But in the meantime, dahil nga po may mga naririnig tayo na kwento na may mga sign of abuses like that, mga tipong may mga baril.
Mm.
So minabuti ko bilang pinuno ng himpilan ay pansamantala muna, kinuha muna namin yung service firearms ng
Mm. Mm.
Disarmahan.
involved natin na police so that makita naman din ng complainant na kumbaga safe na siya at wala na siyang kinakatakutan na dapat bunutin ng kabilang partido.
Nadisarmahan na.
So we start muna, mag-start po muna tayo sa ganong aspeto dahil nga po titignan natin both sides kasi parang malalim at saka personal yung kanilang issues and concerns.
Tama po.
So ganun pa man, mabibigay pa rin po natin kung ano yung kanilang gusto. But we will always be basing our investigation on fairness at saka dun sa evidence lang. Yun lang po, attorney.
Tama po. Okay. Police Colonel Garcillano, sa inyo po bang istasyon, sir, meron na po bang ibang nagkaroon ng reklamo o problema po dito kay Police Master Sergeant Aguila? May mga ibang insidente na po bang ganito?
Wala naman po. Wala naman po.
Okay.
In fairness naman po sa kanya, wala naman pong record sa amin. So, ay, meron palang ganyan sa kanyang residence. So, lahat kami ay nabigla. Dahil matagal na ho sa serbisyo yan. And so far, malapit na rin yata mag-retire yan eh. Kung ganun man yung complaint sa kanya, titignan po natin ng mas malalim pa para makita natin kung yung totoong kaganapan. Ano po, Atty.?
Opo. Last na po, Police Colonel Garcillano. Siguro, correct me if I'm wrong, but from what I understand po, dapat ang mga kapulisan natin should exercise some form of restraint kahit po may pagka-personal na, naiintindihan ko po, medyo personal na po yung kanilang labanan, but from the words mismo ni Sir Michael Aguila, siya po ay may training. Ang nilalabanan niya ay isang sibilyan. So, tama naman po tayo na dapat may form of restraint ang ating mga kapulisan, lalo na po sa ganitong sitwasyon na meron po silang hawak na mga baril. Paano po kung hindi niya napigilan ang kanyang sarili at nakabunot siya ng baril sa mga sitwasyon na yon? Hindi po ba?
Tama po yun, attorney, pero tignan po din natin na mayroon po kasing cases na kung nandyan po sila, ano po, nagkaroon po ng commotion, nagkaroon ng physical contact, hindi po natin kasing pwede isantabi yung possibility na pwede rin siya maagawan ng baril. So, ang tinitignan ko kasi dyan, Panahon nyo ng mas malalim at yung komprehensibo, yung kompleto. Dahil may video yung isa, may video rin yung kabilang party.
Mm.
So siguro let us give it to the chief of police of Las Biñan so that may establish natin yung tunay na version ng kanilang videos, ano po, kasi parang kwan eh, parang putol-putol lang po siya.
Mm. Opo.
But nevertheless, sabi ko nga, yung ganung pangyayari sana maiwasan dahil siyempre bilang public servant, siyempre naman tayo ay nanunungkulan sa taong bayan at ang taong bayan naman ay umasa na kung may problema, daanin natin sa kwan lang, kalma lang, kumbaga medyo maayos lang na pag-uusap, hindi na sana humantong ng ganyan, attorney.
Yes po. Tama po. Tama po.
Ano po?
Mm.
Ang akin lang dyan, ma'am, basta we did the first action. Kung natatakot yung complainant about the firearms, it was already deposited in our supply.
Yes po.
So wala na ho siyang dapat ikatakot. So yun lang po. I think matutulungan yung both parties. Pero kung talagang hindi sila maayos, meron po tayong proseso. Meron po naman tayong pagdadaanan ng proseso na both of them will undergo. Ano po, ma'am?
Yes po. At maraming salamat po, Police Colonel Angel Garcillano, sa inyong agarang pag-aksyon. Maraming maraming salamat po, Police Colonel Garcillano, sa inyong oras at maraming salamat sa pagtugon sa aming tawag.
Yes, maraming salamat din po and I hope na maging okay na po silang lahat.
Magandang hapon po, Lieutenant Colonel Rongavilla.
Magandang hapon po, ma'am. God bless po.
Sir, kayo po ba ay nakapagsimula na po ng inyong paunang investigasyon dito sa kanilang reklamo?
Opo. Actually, ma'am, nung nangyari po yan, pagkatapos po, nagkita po sila sa aming stasyon.
Mm-mm. Mm-mm.
At dahil nga po, yung isa nirereklamo yung isa, yung isa naman po nirereklamo po yung isa.
Mm.
So, inimbitahan po namin sila, kasama rin po yung mga ibang nakasaksi, mga tao po ng barangay.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang nangyari po nun, ma'am, base po sa aming investigasyon at pagkakakita rin po namin sa mga tao, ang sitwasyon po ay babagsak po sa less serious physical injuries, less serious physical injuries na alam naman po natin lahat na jurisdiction po ng barangay, ng katarungan pang barangay.
Mm. Mm-mm. Mhm.
So, kaya po, dumaan po yung proseso sa barangay.
Mhm. Mhm.
Nagkaroon po doon ng mediation.
Mhm.
At kanina nga po, nung tumawag po kayo sa amin, kanina lang po namin nalaman na meron na po palang certificate to file action.
Mm. To file action. Mm.
Opo, ma'am. So, ayun ma'am, base ma'am sa ebidensya, ano ma'am eh, yun lang po yung nakikita na natin.
Mm.
Wala rin pong nakahagip na ang ibang CCTV. At tama po kayo ma'am, malalim na po itong away po nila.
Mm. Mm.
Eh, kami po, hoping po kami na bukod sa wala po kaming jurisdiction, binaba po namin sa barangay.
Mm. Mm. Mm.
Eh, dahil sila naman po yung magkakasama po dyan, sana po eh magkasundo po sila, eh sila-sila rin naman po ang magkasama.
Mm.
Ayun naman po yung aming naging stand.
Mm.
Bali po ma'am, pinangunahan na po pala ni Master Sergeant Aguila na mag-file.
Mm.
Dumiretso na po siya sa fiscal.
Mm.
Base po sa pakikinig ko po dito po sa interview po na to.
Opo. Mm.
Ang gagawin naman po niyan, regular filing po yun eh.
Mm.
Bibigyan po ng oportunidad si Mr. Guillermo mag-file ng counter charge at sumagot naman regarding po dun sa kaso.
Mm. Mm.
Ngayon po, ang mangyayari po dyan, pag nagpang-abot na po yung kanilang reklamo sa piskal, si piskal na po ang magde-determine kung sino po ba ang may sala po sa kanilang dalawa at sino po ang dapat filean po ng kaso.
So ngayon naman po, si Sir Leonardo po, magfa-file po siya noong less serious physical injuries dahil opo, dahil doon po papasok yung kanyang kaso.
Opo.
So ano po ang maaaring itulong na ating Biñan City Police Station kay Sir?
Ay, opo, yung pwede po natin kuhanin yung statement nila at kuhanin po yung statement po ng kanilang witnesses.
Mm. Mm. Mm.
Tayo po yung tatayo na tayo mag-iimbestiga. Sa case po ni Master Sergeant Aguila, nagawa niya na siya yung mag-file dahil siya po ay pulis.
Mm. Mm.
Tutulungan po natin si Mr. Guillermo kung gusto niya po. Pag-file po yan sa fiscal, pagsasamahin naman po yan kasi po eh parang counter affidavit na rin po yung mangyayari niyan eh.
Mm. Mm.
Charge counter charge po eh.
Mm. Oo.
Ngayon po, aanuhin na po ni fiscal nasa si fiscal na po ang magde-determine sino po ba sa kanilang dalawa ang talagang may sala po.
Okay, at least meron po tayong assurance, Sir Leonardo, mula po sa ating Chief of Police mismo ng Biñan City na sila po ay tutulong sa inyo po para maihain po yung reklamo na less serious physical injuries. Of course, hiwalay pa po yan, sir, doon sa kasong administratibo na sinabi na rin po ng ating Police Colonel Garcillano, ang boss po ni Police Master Sergeant Aguila, na maihahain po laban sa kanya kasi ito po ay, of course, conduct unbecoming ng isa pang police officer. So, maraming maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Jonathan Robert Ronganvilla sa inyong panahon ngayong hapon. Siguro in the meantime, sir, na hindi pa po kayo naghahain ng reklamo or nakakapaghain si Sir Leonardo, baka po pwedeng magkaroon ng pagbabantay doon sa along their area, doon sa subdivision, kasi mukhang mainit po talaga itong dalawa na ito eh.
Ay, opo, opo ma'am. Opo, gagawin po natin.
Sir Leonardo, ganito po ano, bukod po dun sa ihinain sa inyo na reklamo ni Sir Michael Aguila, syempre sasagutin niyo yun separately, sir. Kayo po ay maaaring maghain din po ng kasong kriminal at kasong administratibo laban po sa kanya. So kagaya nga po ng sinabi din ni Police Lieutenant Colonel Rongavilla kanina, magkakaroon po ng counter charge yan at pasasamahan po namin kayo doon po sa police station para magkaroon kayo ng assistance sa kanila. Bukod po sa police station, sa piskalya din at doon din po sa barangay para kunin nyo rin po yung certificate of file action ninyo. Kagaya po nung kinuha ni Sir Michael Aguila kanina. So, kung meron pa po kayong ibang kakailanganin sa paghain po ng reklamo, nandito naman po kami. Kasama niyo po kami sa Wanted sa Radyo at ang ACT-CIS Party List, sir, sa paghain po.
Hindi pa po yan natatapos dito sa studio dahil sasamahan pa po yan ng staff po, ng reporter po ng Wanted sa Radyo, ng Raffy Tulfo in Action para ma-interview po yung mga dapat makausap patungkol po dito sa insidente.
Mm-mm.